So hello and what's up mga kalae, mga kalapatids, meron sa ating bumalik na ibon. Ito, yan o. Yan o, medyo pilay. Medyo pilay-pilay, nako. Pero okay na yan mga kalapatids. So bali 2022 pa natin siya na-out kung daw nagkakamali. At ngayon nga lang siya bumalik. Yan, may kasabay pa yung isang ibon mga kalae na kulay black. Nasa taas pa lang, hindi ko pa ulit nakikita. So ito, yan o, nakapasok na siya. So kaya na natin siyang hulihin mga kalay. Hulihin na natin. Tingnan natin kung mahuhuli natin. Ano yun? Yun na nga mga kalapatids. Nahuli na nga natin, ayan o. So bibitawan ko muna tong camera natin at wala tayong cameraman. Ayan mga kalapatids. Medyo payat mga kalapatids. Medyo payat siya oh. Payat na payat oh. Kawawa naman. So ito, nahuli na nga natin. Check natin. Check natin dito mga kalapatids. Ayan. Dito natin hirap ang camera. Hirap nang walang cameraman mga kalapatids ano. So ayan, check natin. Medyo parang may nararamdaman. Nako. May sugat siya mga kalapatids. Tsaka payat oh. Payat na payat oh. Mga kalapatids, super payat. Grabe. Bali ang ring niya ay ito, Commerce Comring. Yan, 2022. Yan, nung 2022 to pa nga natin to siguro na ibenta, na i-out mga kalay ano. So yan. Yan yung ating isa oh. Kulay brown oh. Red check. Check to. So buti na lang at wala siyang dalang kuto, pero payat. Pero hindi bale, liliguan natin to sa ano, isang araw, Sabado. Ayan, liliguan na natin to. Sabado. Pakasabay na ng lahat. Mamalatayin tayo. Ayan. At the same time mga kalapatids, ito pa yung isang ibon na bumalik sa ating kahapon. Yan, yung pencil, ano yan, blue bar check, yata tawag dyan. Na, ayan, ang ganda ng mata niyan. Bali, anak siya nung ating Vandenbroek. Bumalik siya, ayan oh. Yan yung na-in-out ko nung last 6 months yata ako na nagkakamali. Bali 2 months old pa lang ito nung i-out ko. Pero ngayon lang siya bumalik, yan oh. 2 months, no, 3 months old pala to nung in-out ko. Dito 3 months old. So bali ilang months na to? Bali 9 months na to. So 6 months siya nawala dito mga kalae. Yan, bumalik din siya kahapon. So mapapansin nyo yan oh, babago pa lang natubo yung pakpak niya oh. Maliit pa. Yan oh. Ito yung bumalik sa atin ngayong araw mga kalae, yung red check. Ang isa ay nasa taas pa, hindi ko pa nakikita. Hindi ko pa nahuhuli. So kung mahuhuli naman natin ngayong araw, eh, ayan. Yan ang gagawin natin. Is hayaan muna natin sila dito sa loob kasi dito naman sila lumaki. At yung ibang ibon natin, eh, pagsasama-samahin na natin sila habang nagagamot. So para isang proseso na. Gagamutin din natin yan kung ano man meron sakit sila. Para isang gamutan na tayo para sa lahat. So So ayan mga kalae. At eto naman yung ating ibang mga ibon. Yan, tas yung kahapon na ibon natin, ayan o. Yung ating Black Tiger Grizzle. Ayan. Medyo hinahayaan na nga natin sila makagala ng kaunti. Ayan. Bali, nasan yung isa? Nawala na yung isa. Ayun, yun yung isa mga kalae. Mga kalapatids, ayan yung isa nating inakay na tingin ko ay magba-Black Tiger Grizzle. Yan, mga rare color. So dati nagtatabi ako ng mga rare color. Ngayon hindi na, ina-out na rin natin kasi dumadami sila ng dumadami. Mabilis kasi magparami kung gustuhin mo. Pero ayan. So yun mga kalaya, no. Ito yung bali pa dalawang update na natin dito sa inakay natin na to. Ayan, no. Hanggang maglugon sila, i-update ko kayo. Kung interesado kayo, yun. So yun. As eto naman yung ating MBS. Yan, yung sa Mindoro na ilaro ng pinsan ko na bumalik na rito mga kalay. Ayan. Yung wala, finisher lang siya. Oh, ayan mga kalae. So dito na nga tapusin to mga kalae. Bye bye.